Gaano na nga ba katagal ang ating mundo? Ito ba ay bata pa o ito ay matanda na? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Dalawa po yung paniniwala ng mga tao patungkol sa edad ng mundo. Una po, may mga naniniwala na yung mundo po natin ay matanda na. Ayon po sa science, ang estimate daw po na edad ng ating mundo ay aabot ng halos 4.543 billion years. At ang edad naman daw po ng ating universe ay approximately 18.8 billion years old. Ngayon po mga kapatid, since sinabi nga po ng mga scientists na ganyan na po katanda yung ating mundo, ang tanong po mga kapatid, saan po sila bumase? Paano po nila nalaman yung edad ng ating mundo? Ngayon po mga kapatid, bumase po ang mga scientist sa tinatawag po na radiometric dating. Ang kagamitan po na ito ay tumutukoy po para malaman ang edad ng mga bagay-bagay sa mundo, tulad na lamang po ng mga bato at ng mga carbon. Ayon po sa ilang mga archaeological findings, may mga nakita po sila ng mga bato o kaya man po mga kagamitan na halos milyon o bilyong taon na ang edad. Ang isa po sa pinakamatandang mineral na na-discover po nila ay yung maliit na zircon crystals. Mula po ito sa Jack Hills sa Western Australia. Ang edad daw po ng mineral na ito ay aabot ng halos 4.404 billion years old. Ngayon po mga kapatid, ang pinakamatandang solid na bagay naman daw na na-discover nila ay yung tinatawag na calcium aluminum rich inclusions. Ang edad daw po nito ay aabot ng halos 4.567 billion years old. Ngayon po mga kapatid, sa bagay po na ito, dito po binase yung edad ng solar system. Kasama na nga po dyan yung ating mundo. Kasi po ito po ay pinaniniwalaan na pinakamatandang bagay na na-discover nila. At wala na po silang ibang mga nakita pa or na-discover na mas matanda pa dito. Ngayon po mga kapatid, dahil po sa radiometric dating, nalaman po ng mga scientist kung kailan nag-exist ang mga dinosaur. Dahil po sa mga na-discover ng mga scientist na mga fossils at sa pag-aaral po nila, nalaman po nila na almost 252 million to 66 million years ago na nag-exist ang mga dinosaurs. So dahil po sa pag-aaral sa mga discoveries ng mga scientist, diyan po nila binase yung edad ng ating mundo. So meron po silang iba't ibang mga pag-aaral at mga kalkulasyon na ginawa para po malaman kung gaano na nga ba talaga katanda yung ating mundo. Ngayon po mga kapatid, kung kanina nakita po natin na yung paniniwala po ng mga scientist, almost 4.5 billion years old na po yung ating mundo. May ilang pong naniniwala naman na yung mundo raw po natin ay almost 6,000 years old lamang. Ngayon po mga kapatid, saan naman po binase ng mga tao yung edad po ng ating mundo na ito, na almost 6,000 years lang? So yung batang edad po ng mundo po na ito, binase po ito sa Biblia. Kung kanina po, bumase po yung mga scientists sa mga pag-aaral po nila, sa mga na-discover po nila, dito naman po, doon po sa nakasulat po sa history ng Bible. Kasi po kung babasahin po natin yung Bible, may mga part po dyan na sinulat kung anong edad na buhay po yung mga tao nung panahon po na yon. At makikita rin po natin yung iba't ibang mga genealogy. So sa pamamagitan po ng mga buhay ng mga taong nabanggit sa Biblia, kinumpute po nila yung edad ng mundo. Simula po doon kay Adan hanggang sa panahon po ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon po mga kapatid, kung i-compute daw po natin yung taon simula po kay Adan hanggang sa ating Panginoong Hesukristo, Aabot po ito ng halos 4,000 years. Ayon po yan sa mga nag-i-interpret ng Bible. Kaya mga kapatid, sinasabi po ng ilan na ang creation daw po noong panahon ni Eva at Adan, nangyari daw po ito noong 4004 BC. Ngayon naman po mga kapatid, mula naman po doon sa pagkamatay ng ating Panginoong Kristo at muli niyang pagkabuhay, hanggang sa panahon po natin ngayon, aabot po ng almost 2,000 years. Kaya po kapag pinag-combine daw po natin, simula doon sa creation hanggang sa panahon po natin ngayon, aabot po tayo ng almost 6,000 years. So yan daw po yung edad ng ating mundo. 6,000 years old lamang. Base po doon po sa Biblia. Ngayon po mga kapatid, since binase po nila sa Bible yung edad ng ating mundo, ang paniniwala po nila sa 6 na araw na paglikha ng Diyos sa lahat-lahat ng bagay, bawat araw daw po, literal daw po na yon ay 24 hours. Ang paniniwala po nila, wala pong matagal na agwat or pagitan sa bawat araw ng creation. Pero mga kapatid, hati pa rin po yung paniniwala ng mga ibang Kristiyano po patungkol po dito sa edad ng ating mundo. Kasi po mga kapatid, may ilang mga Kristiyano na naniniwala na talagang literal na 6,000 years old lamang yung ating mundo. Pero may ilang mga Kristiyano po mga kapatid na naniniwala na yung 6 na araw na paglikha ng Diyos sa lahat-lahat, hindi raw po siya literal na 24 hours per day. So may mga naniniwala po na may mga gap or may mga pagitan po sa bawat araw na paglikha ng Diyos. At yung mga gap daw po na yon or yung mga pagitan po na yon, sinasabi po nila na maaaring talagang milyong taon pa po yon at hindi po literal na isang araw lang. Sinasabi po ng ilan na yung creation daw po, hindi raw po talaga literal na 6 na araw lang. Maaaring umabot pa raw po talaga ito ng milyon o bilyong taon. Yung iba po kasi pinanghahawakan po nila yung verse po na ito na sinabi ng Biblia. Ito po yung sinasabi sa 2 Peter chapter 3 verse 8. Mga minamahal, huwag ninyong kalilimutan na sa Panginoon ang isang araw ay tulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay tulad ng isang araw lamang. So kahit nga po naniniwala po sila sa creation, pero mga kapatid, doon naman daw po sa creation sa 6 na araw na yon, sinasabi po nila na hindi lang po siya isang araw. Maaring libong taon po yon or higit pa po. Kaya po sinasabi nila na hindi po ganitong kabata yung ating mundo. Matagal na raw po talaga yung ating mundo. Sinasabi po nila na maaaring meron pa pong mas matagal na panahon nung nililikha po yung ating mundo. Ngayon po mga kapatid, nakita po natin na may mga iba't ibang mga paniniwala po yung mga tao sa edad po ng mundo. Pero mga kapatid, ang pinakatanong po ba, ano po ba talaga yung edad ng ating mundo? So mga kapatid, mahihirapan po tayong sagutin yan. Kasi nga po mga kapatid, kung pagbabasihan po natin yung science at kung magtitiwala po tayo sa radiometric dating, hindi po tayo makakasigurado kung talagang accurate yung instrumento po na yon. Tandaan po natin mga kapatid, ginawa lang din po ng mga tao yung instrumento po na yon para malaman yung edad po ng mundo. At hindi pa po talaga tayo makakasigurado kung tama ba yung calculation ng radiometric dating po na ito.
Kung babase lamang po tayo sa radiometric dating, hindi pa rin po yung sapat para malaman po talaga natin yung edad o yung tagal ng ating mundo. Ngayon po mga kapatid, kung babase naman po tayo sa Bible, wala naman pong sinasabi yung Bible na exact na edad ng ating mundo. Kasi po mga kapatid, yung 6,000 years old po na yan, na edad ng ating mundo, kalkulasyon lamang po yan ng mga naunang theologians o kaya man po yung mga nag-aral ng Bible. So bumase lang po talaga sila doon sa pagkakasunod-sunod ng mga nabuhay po sa history ng ating mundo, base nga po sa Bible. So lumabas nga po na kung liliteralin po natin yung araw simula ng creation hanggang sa panahon natin ngayon, talagang almost 6,000 years old lamang po yung ating mundo. Pero muli po mga kapatid, wala pong sinasabi yung Bible kung gaano nang katanda yung ating mundo. At hindi rin po sinasabi ng Bible kung literal ba talaga na 6 days po nilikha yung lahat o hindi po ito literal na 6 days. Maaring mas matagal pa po sa 6 na araw. So wala pa rin po talaga nakakapagpatunay ng tunay na edad ng ating mundo. At hanggang ngayon po pinagdedebatihan pa po yan ng ilang mga theologians at ilang mga biblical scholar. Ngayon po mga kapatid, kung meron talaga mga naniniwala na talagang matanda na yung mundo, na umaabot na ito ng almost billion years, respetuhin na lamang po natin yung paniniwala nila kung naniniwala po sila na matanda na po yung ating mundo. Ngayon po kung may mga kapatid naman po tayo naniniwala na 6,000 years old lamang yung ating mundo, okay lang din po mga kapatid. Respeto na lang din po natin yung paniniwala po nila sa edad ng ating mundo. Basta po mga kapatid, ang mahalaga naman po dito, alam po natin yung kaligtasan ng buhay po natin. Maaaring hindi po natin alam yung edad ng mundo, pero ang pinakamahalaga po mga kapatid, alam natin na pagdating po ng panahon, sa langit po tayo mapupunta. Kaya po nilikha yung Bible, hindi po para malaman natin yung edad ng mundo. Nilikha po yung Bible para malaman po natin yung katotohanan, para makilala po natin yung Diyos at magkaroon po tayo ng kaligtasan. So yan po yung pinaka-purpose kung ba't nandiyan po yung Bible. Ngayon po, dahil hindi po sinagot ng Bible kung gaano katanda yung ating mundo, hindi po tayo pwedeng magbigay talaga ng eksaktong taon o eksaktong edad ng ating mundo. So pagdating na lamang po ng panahon kapag na-meet na po natin yung ating Panginoong Kristo, doon po natin talaga malalaman yung talagang eksaktong-eksaktong edad ng ating mundo. Ngayon po, wala pong mga tao, wala pong mga libro, o anumang pong teknolohiya ang makakapagsabi ng eksaktong edad ng ating mundo. Ang nakakaalam lamang po talaga niyan, syempre, yung naglikha ng ating mundo, yung naglikha po ng lahat-lahat. Yan po ay walang iba kundi yung nag-iisa po nating Diyos. So pagdating po ng panahon, yung Diyos po mismo yung sasagot ng katanungan po natin na yan, kung gaano katagal yung ating mundo. So yun lamang po mga kapatid ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ingat po kayo palagi.